So, katatapos lang ng termination. Yan. So, maayos naman ang pagka-cable dressing natin. So, ito yung bus bar ng neutral. So, ang neutral dito ay black. So, yung number na ito, ang tawag nito ay cable marker. Dito naman, yan ay bus bar ng ground. So, kailangan talagang may grounding. Yan. So, 3 phase ang circuit breaker na ito na bottom entry. So, yan. So, lahat ng mga tubo niyan galing sa taas. Yan, naka-embed. So, PVC pipe na itim ang ginagamit dito sa ibang bansa. So, ganyan ang wiring connection dito. Okay? Kung may idea din kayo sa mga electrical, pakishare naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-BCmind.